ay dool oh, oh, no? natrap ay oh. talimasa talimaasag ay dool natrap sa ano sa lambat ay dool laki ay sinipit ako ito ito ay oh. o ay

Grabe na yan. Yatak yeah, man lang ito. Grabe <laughs> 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 dami. Dami na. Ay, hindi mo naman Kalimutan natin yung isa rito, idol Ito pa, idol Ito, ito Pinupulot na lang yung mga limasag dito, idol Ah! <laughs> Tapuin natin idol. <laughs> oh God, ito idol pa meron dito Mamaya ko tayo dito mga limasag Ayun! Ay limang ko! Joke lang Dito parang marami na trap dito Kaya nga Ay, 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 idol, oh. Ito. Sige, sige, idol. Malaki uh, ito. Malaki, malaki to, Malaki nga, idol. Sige, okay, siguro doon mo. Ito, idol. Laki. Sige, sige, sige. Na ano? Nakuha mo na. Nakuha ko idol. Sige, sige. Oh, malaki ito. Sumipit. Grabe. Malaki nga. Malaki naipit. Mm -hmm. medyo May tumama ba tayong kuno idol? Eh, natitira. Labet ito MB idol. Ito. May bitawan ito 'yung suporta ito, Nilabet so, ito ba, idol. Ito, oh. you. You, idol. ito, idol. ito idol. Oh, oh, Yun. idol. ito lo. pasok lang kayo try dun so, po mga idol ang dami namin nakuha ang mga taong tsaka ano limasag okay.